Nasa kamay na ngayon ng mga otoridad ang isa sa mga suspek sa madugong terror bombing sa Mindanao State University sa Marawi City noong nakalipas na linggo, Disyembre 3 ng taong kasalukuyan. Sa isang pahayag, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Police Colonel Xerxes Trinidad na naaresto ang naturang suspek na kinilalang si Jafar Gamo Sultan o alias Jaf at Kurot noong Disyembre 6 sa taong kasalukuyan sa ikinasang operasyon ng pinagsanib puwersa ng Task Force Marawi at Marawi City Police sa Barangay Dulay Proper sa Marawi City. Batay sa nagpapatuloy na investigasyon na ginagawa ng mga otoridad, si Sultan ay sinasabing kabilang sa mga accomplices o kasabwat sa naturang pagkapasabog sa nasabing universidad at kasamahan ng isang nagngangalang Omar na kinilala naman ng mga testigo na naglagay ng bomba sa Dimaporo Gymnasium. Kaugnay nito, iniulat din ni Colonel Trinidad na dalawang motorsiklo rin ang narecover ng mga kaukulan at mula yan sa naturang suspek sa kanilang isinagawang operasyon. Kasabay nito ay naglabas din ng Armed Forces of the Philippines ng kopya ng CCTV footage sa paligid ng Mindanao State University kung saan makikita ang kahina-hinalang kilos ng mga suspek ilang oras bago mangyari ang naturang pagkapasabog. Samantala, patuloy naman binibigyan diin ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas seryoso ang buong kasundaluhan, katuwang ang kapulisan sa pagtugis sa mga salarin sa nasabing insidente sa likod nga ng madugong pagkapasabog ng Mindanao State University na kumitil naman sa buhay ng apat na individual at kinasugat ng 50 katao. Ayon kay Trinidad, ang panibagong development na ito hinggil sa pagkakaaresto ng naturang suspek ay sumasalamin lamang sa dedikasyon at ng pamahalaan na panagutin ang mga lahat na nasa likod ng naturang pag-atake sa mga inosenteng sibilyan. Samantala, sa bukod naman na pahayag, sinabi ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na patuloy ang kanilang isinasagawang paghigpit na seguridad sa buong Mindanao at maging sa Metro Manila upang masiguro ang kaligtasan ng publiko at matiyak na hindi muling mauulit pa ang nangyaring insidente. Kaugnay niyan, ating pakinggan ang bahagi ng pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr.
Sana sa lalong madaling panahon, matuntun na nila hindi lamang ang mga persons of interest at kung sino pa nasa periphery na may kinalaman dito. In the meantime naman, pinag-iigting ang mga operations sa area, naka heightened alert sa Mindanao. Dito naman po sa NCR, talaga na nagmamasid po kami at sa lahat ng urban areas, no? Joint po ito ng PNP at ng AFP. So tuloy-tuloy po ang ating operations and law enforcement operations sa lahat ng bagay.
Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr.
Sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!